Itong sticker na to, kailangan pumatong siya dito ng pantay. Lalabas nyo lang siyang ganyan. Kailangan ipantay nyo siya doon sa taas. So, ayan na. Be careful lang kasi baka magkabaligtad. Hindi siya sa plaka kinakabit. Yun guys, good morning. Meron lang ako i-share sa inyo. Paano ba magkabit ng uh, L T O R F I D sticker? Ito yun. So, hindi ito yung R F I D na ginagamit natin kapag ka tayo ay bumibiyahe. Hindi ito yung uh, ini-scan para makapasok tayo sa expressway. Okay? Ito, yung L T O R F I D. So, big shoutout nga pala sa mga tropa natin. Siyempre sa L T O and uh, sa Ford Makati, big shoutout din. Pag dumating na yung, sorry ah, bawal ko ipakita yung plaka. Pero pag dumating na yung plaka nyo, meron kasamang ganito. Okay? So, ito, uh, bibigyan ko lang kayo ng konting uh, tips kung paano ito kinakabit. Okay? So, normally kasi sa mga motor natin, nilalagay din natin to sa mga headlight natin. Okay? So, kumbaga meron na rin akong content na ganito dati. I-translate lang natin sa four wheels. Okay? Kasi medyo yung iba malilito. Kasi, di ba nga, yung ibang plaka natin, ah, hindi pa dumadating. Pero, dumating na yung plaka nyo, at least mababalikan nyo tong video na to. At alam ko makakatulong to, di ba? So, eto, yung tinatawag nating R F I D na sticker, yan sa L T O galing. So, dito makikita nyo, marami siyang hologram, di ba? So, bali dalawa kasi to eh. So, uh, dalawa yung uh, division niya. Ayan. So, bakit dalawa yan? Malilito kayo. Baka kasi ang mangyari, ipagdidikit nyo sa plaka nyo, di ba? Tapos, ayun, kung saan nyo idikit, i- ihahatiin nyo lang siya sa dalawa. Kumbaga, i-fold nyo lang siya. Okay, ito yung front ha. Ito yung front. Okay? I-fold nyo lang siyang ganyan. Yan. Tapos, um, ilalabas nyo lang yung konting sticker niya. Ayan, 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 ayan. Lalabas siyang ganyan. O, papakita ko ha. Lalabas siyang ganyan. Okay? Ganyan. O, ito yung front ha, para hindi kayo malito. So, kung makikita nyo, meron niyang mga guide sa likod. Pero mamaya, malalaman nyo kung para saan yan. Kung gagawin nyo dyan, ito yung dalawang sticker, di ba? Ayan yung dalawang sticker. So, itong sticker na to, kailangan pumatong siya dito ng pantay. Okay? Pantay. Kumbaga, parang, ayan, ayan, para mas madali. Di ba? Ayan ha. Ayan yung dalawang sticker ha. O, para lang malaman nyo. Labas nyo lang siyang ganyan. Tapos, kailangan ipantay nyo siya doon sa taas, sa, sa, sa mismong uh, line nung pangalawang sticker. Yan, ganyan. Parang ganyan. Sipatin ko lang ah. Ayan. So, kapag pantay na siya, ayan, pantay na. Naidikit nyo na dun sa pangalawang sticker. So, unti-unti nyo namang uh, tanggalin siya, slide siya, para naman dumikit siya ng buo. Dumikit siya ng buo. Dahan-dahan lang. So, dahan-dahan lang para hindi siya mabigla.
Yan. Okay? So, ayan na. So, nakadikit na siya na ganyan. Be careful lang kasi baka magkabaligtad. <laughs> Okay? Baka kasi magkabaligtad kayo. Ayan, idikit nyo na siya. Yung una, yung front, papuntang back. So, yan. Ganyan-ganyan ninyo lang. Ito naman, hindi siya sa plaka kinakabit. Okay? <laughs> Hindi siya sa plaka kinakabit kasi hindi rin naman siya kasya sa plaka. Baka sa plaka nyo kabit. So, ito, uh, kinakabit to sa pinaka uh, dashboard natin. Dashboard ba o windshield? Basta yung sa, sa front. Papakita ko sa inyo kung paano ha. Pero kasi yung sa akin may tint. So, hindi ko pa siya makakabit ngayon. Pero kailangan sa front ng, halimbawa, ito yung windshield nyo. Ayan yung windshield nyo. Sa gitna. Teka lang, punta tayo sa sasakyan natin. So, halimbawa, hindi ito yung sasakyan ko. Halimbawa lang, ito yung sasakyan nyo. Yan. So, kailangan ito, nandito siya. Yan, sa gitna. Yan, nakadikit siya sa gitna. Okay? Pero sa loob ah, sa loob nyo siya ididikit ah, huwag sa labas ah. Sa loob talaga siya. So, since may tint siya, kailangan ah, ma makat nyo yung tint bago nyo idikit sa loob. Okay? O, ayan. Lilinawin ko nga guys, baka magka bale-balentong tayo. Okay? Ang sinasabi ko, okay, di ba? So, kailangan, halimbawa, ito yung, ito yun. Ilagay nyo muna ito doon sa likod, doon, di ba, doon sa harap, doon. Dikit nyo muna ng tape. Tapos pag nadikit nyo na ng tape yan, pwede nyo nang markahan dito yung tint nyo. Okay? Markahan nyo na yung tint nyo. Pag namarkahan nyo na yung tint nyo, pwede nyo nang tanggalin. Tapos, pumunta kayo dito sa loob. Sa loob nyo, ididikit ito. Yan. Dito. Sa loob, ididikit. Okay? Siyempre, dapat sa gitna. Hindi sa labas, sa loob ah. Okay? Idinikit lang muna natin sa labas para magkaroon kayo ng marking sa loob. Okay? Approve? Right? So, ayun lang. Sana nakatulong.